Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo dahil nga may do or die game ang Gilas Pilipinas mamaya kontra sa koponan ng Saudi Arabia.
Okay.
Okay lang siguro na balikan natin ang game ng koponan ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Saudi Arabia na kung saan, mga ropa, nandito si Jordan Clarkson. Si Jordan Clarkson pa ang player natin dito, mga ropa, at hindi pa si Justin Brownlee noong panahong ito, mga ropa. Pinagpilian din niya nung time na to.
Yun mga
Mga ropa, dito nga sa game na to, Kingdom of Saudi Arabia din ang kalaban ng koponan ng Gilas Pilipinas. Balikan lang natin tong game na to, mga ropa, tamang-tama to dahil nga kakaharapin ng koponan ng Gilas Pilipinas ang Saudi Arabia sa do or die game para sa quarterfinal spot ngayong FIBA Asia Cup. Dito sa game na to, mga ropa, tuwang-tuwa si BBM at the same time, mga ropa, dinumog din ng celebrities ng mga tanyag na personalities ang game na to, mga ropa, kasi nga naglalaro dito si Jordan Clarkson.
Cup. At is
Ngayon, mga ropa, tuwang-tuwa din ang Gilas fans dito, mga ropa, sobrang nag-enjoy sila sa game na to. Napakagandang performance din naman kasi ang pinakita talaga ng koponan ng Gilas Pilipinas dito sa game na to kontra sa koponan ng Saudi Arabia. At dito din sa game na to, mga ropa, ang coach pa dito ay si Coach Chot Reyes at hindi pa si Coach Tim Cone.
at mapapansin
Mapapansin din natin, mga ropa, players pa ng Gilas dito ang dalawang magkapatid na Ravena. At the same time, mga ropa, si Bobby Ray Parks ay player pa din ng Gilas dito. Ngayon, mga ropa, ito ang game ng koponan ng Gilas Pilipinas. Jordan Clarkson, player ng koponan ng Gilas Pilipinas, ay ito ang icon sa koponan ng Saudi Arabia. Nakakaharapin natin mamaya throwback game Gilas Pilipinas versus koponan ng Kingdom of Saudi Arabia.
ito ang
Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon, mga ropa, dito sa game na to, nakauna ng puntos ang koponan ng Kingdom of Saudi Arabia. Nakakuha sila dyan ng 2 points, basket is good. At nung umakma silang pa-fast break dito, mga ropa, si Jamie Malonzo, high flyer pa dito, medyo payatin pa. Nakuha niya ang chase down block, mga ropa. At after niyang chase down block na yan, mabilisan lang. Bigay ng bola papunta kay Jordan Clarkson. At si Jordan Clarkson naman, mga ropa, walang kaabog-abog.
son
Nag-pull up 3-pointer, ang layo niyan, mga ropa. Nagpasiklab kaagad siya sa lahat ng fans na nandito sa may arena. Pumasok naman ang long range bomb dito ni Jordan Clarkson, mga ropa. Unang 3-pointer niyan dito sa may game na to. Basket is yun nga lang, mga ropa, agara naman bumawi dito ang Kingdom of Saudi Arabia.
good.
Magandang move ang ginawa dito, mga ropa, para magkaroon ng bank shot, easy 2 points. At after nito, mga ropa, pick and pop play ang ginawa ng koponan ng Saudi Arabia. Dito sa may pick and pop play na to, mga ropa, medyo late sa depensa dito si Dwight Ramos. Kaya ang tendency outcome nito, mga ropa, top of the key 3-pointer para sa koponan ng KSA. Basket is good. At after pa niyan, mga ropa, what a good pass ang ginawa ng Saudi Arabia papunta doon sa may ilalim. Again, mga ropa, Dwight Ramos na naman ang nahuli dyan sa may depensa. Kaya dalawang magkasunod na puntos ang ginawa dito ng Saudi Arabia, easy money. Kaya dito sa unang frame ng first quarter, mga ropa, lumamang pa dito ang koponan ng Kingdom of Saudi Arabia, 11-5 ang score.
Kaya
Samantala, mga ropa, ang Gilas Pilipinas naman, handoff lang ng bola kay Jordan Clarkson dito sa may ibabaw. Dito sa game na to, mga ropa, sobrang init ng shooting ni Jordan Clarkson. Pasok na naman ang kanyang 3-pointer. Talagang nagpasiklab siya para sa mga Filipino fans na nandito sa attendance para manood sa kanilang laban. Yun nga lang, mga ropa, ang koponan ng Saudi Arabia ay gumamit ng high screen action dito sa may ibabaw.
yun
At dyan sa high screen na yan, mga ropa, nagkaroon sila ng enough space, enough separation Dito sa may ibabaw, pasok ang 3-pointer nila mga ropa, binawi ang 3-pointer ni Jordan Clarkson. At bago matapos ang first quarter mga ropa, si Jordan Clarkson nagpakawala ng pagkalayo-layong 3-pointer mga ropa.
On.
Halos half-court shot to para talunin ng buzzer beater. Pumasok yung 3-pointer na ni Jordan Clarkson mga ropa. Kaya sa pagkakataon na yan, hype na hype talaga, sulit na sulit ang panonood ng live ng Gilas fan sa loob ng arena. Buti nga mga ropa, talagang napakagandang game ang pinapakita dito ni Jordan Clarkson. What a show! Talagang sulit ang ticket ng mga fans na nanonood dito sa may live. Pero lamang pa rin dyan ang kupunan ng Kingdom of Saudi Arabia mga ropa, 14-11 ang score pagpasok ng second quarter.
Pero
Nagmintis naman dito si Kiefer Ravena mga ropa, pero nakuha niya ang offensive rebound. Sabay bigay ng bola papunta kay Jordan Clarkson. Si Jordan Clarkson na ang bahala dyan mga ropa. Basket is good para kay JC. Pero ang kupunan ng KSA mga ropa ay nakabawi dito. Para sa akin, mahina ang depensa ng kupunan ng Gilas Pilipinas dito sa may possession na to. Easy 2 points para sa kupunan ng Saudi Arabia. At eto mga ropa, si Thirdy Ravena, dire-diretso coast to coast mga ropa.
yeah.
Hinihingi ni Jordan Clarkson yung bola dyan kay Thirdy Ravena, pero hindi yan binigay ni Thirdy mga ropa. Dire-diretso siya. Nakapagpundar naman ng easy 2 points dito si Thirdy Ravena. Basket is good. At eto mga ropa, chase down block sana dito si Thirdy Ravena mga ropa.
Good.
Yun nga lang, still good defense pa din naman yan na ginawa dito ni Thirdy Ravena. Yun nga lang, nakakuha pa rin ng easy 2 points dito ang kupunan ng Kingdom of Saudi Arabia. Pero after na after niyan mga ropa, dito sa may transition, Jordan Clarkson mga ropa, what a move ang ginawa dito. Dribbling skills mga ropa, sabay alley play papunta kay Kai Sotto doon sa may ilalim. Showtime Gilas Pilipinas to mga ropa.
Showtime.
Jordan Clarkson papunta kay Kai Sotto, ang pinakamalakas, ginulat ang mundo. Dribbling skills ulit ang pinakita dito ni Jordan Clarkson mga ropa. Basket is good na naman yan. Good penetration, binaliw ang depensa ng kupunan ng Kingdom of Saudi Arabia. At after nito mga ropa, si Papa Dwight Ramos naman ang umatake para sa kupunan ng Gilas Pilipinas. Dalawang magkasunod na puntos ang ginawa dyan ng kupunan ng Gilas, pero ang kupunan ng Saudi Arabia mga ropa ay nakakuha ng 3-pointer dito sa may right side. Basket is good yan mga ropa. Pero sa pagkakataon nito mga ropa, napanghawakan na ng kupunan ng Gilas Pilipinas ang kalamangan, 23-22 ang score.
Pero pa.
At dito mga ropa, Scottie Thompson, what a move ang kanyang ginawa para makakuha ng easy 2 points. Sinupalpal ng Saudi Arabia dito ang attempt ng kupunan ng Gilas Pilipinas. At ang Gilas naman mga ropa, si Dwight Ramos, agad-aga ang bumawi sa supalpal na ginawa ng kupunan ng Saudi Arabia. Harap-harapan niyang dinakdakan galing dito sa may baseline ang depensa ng kupunan ng Saudi. Posterize yan mga ropa. What a dunk by Dwight Ramos. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa. Piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans. Piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. Hand off ng bola papunta kay Jordan Clarkson dito sa may right side wing 3-pointer mga ropa. Si Jordan Clarkson na ang bahala. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, ang daming 3-pointers na naipasok ni Jordan Clarkson dito sa game na to. Sobrang init niya sa may 3-point area dito sa game na to. Bumawi naman dyan ang kupunan ng Kingdom of Saudi Arabia mga ropa. Nakakuha sila ng puntos dyan sa may putback. Nagmintes si JC dito sa may top of the key 3-pointer mga ropa, pero nakuha ng Gilas Pilipinas ang bola pabalik.
At nagresulta to sa slam dunk ni Japeth Aguilar, basket is good. At pagkatapos nito mga ropa, nakakuha ng 3-pointer ang koponan ng Kingdom of Saudi Arabia. Pero sa pagkakataon na to, dito na bubulusok sa opensa ang koponan ng Gilas Pilipinas. Nakakuha ng 2 points dito si Jamie Malonzo mga ropa, good drive yan. Good penetration yan mga ropa, basket is good. At ang gandang pass ang ginawa ni Scottie Thompson papunta kay Kai Sotto doon sa may ilalim. Slam dunk ang ginawa dyan ni Kai Sotto, easy money. At si Jordan Clarkson mga ropa, nakalusot sa depensa ng koponan ng Gilas Pilipinas.
Ni.
Slam dunk ang ginawa dito ni Jordan Clarkson. Tuwang-tuwa ang mga fans dito mga ropa.
Naka.
Nakakuha naman ng 2 points dyan ang koponan ng Kingdom of Saudi Arabia. At ang gandang pasa pick and roll play ang ginawa ni Jordan Clarkson papunta kay Kai Sotto dito sa may gitna. Nakakuha ng basket and a foul dyan si Kai Sotto, easy money. At mapuputokan ng shot clock violation dito si Dwight Ramos mga ropa.
Ni.
Atong pagkalayo-layo 3-pointer niya ay pumasok para sa kanya. Kaya sa isang iglap mga ropa, naging 49-32 ang score. Lumobo sa 17 points ang kalamangan ng koponan ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Saudi Arabia. Bumawi naman ng 3-pointer dito ang KSA mga ropa. Basket is good yan. Ang layo din yan mga ropa. Pero agad-agaran lang si Jordan Clarkson. Binawi ang 3-pointer na yon ng koponan ng Kingdom of Saudi Arabia. At after pa nito mga ropa, si Bobby Ray Parks Jr. naman ang nakapukol ng top of the key 3-pointer. Dalawa magkasunod 3-pointers para sa koponan ng Gilas Pilipinas. Ang Saudi Arabia mga ropa ay bumawi din ng kanilang top of the key 3-pointer. At nagkaroon ng missed opportunity dito ang Kingdom of Saudi Arabia sa fast break mga ropa na nagresulta naman sa easy 2 points dito ni Japeth Aguilar sa may kabilang banda.
Pointer.
Dalawa magkasunod na easy 2 points na nagawa dyan ni Japeth Aguilar, easy money para sa kanya. At si Kiefer Ravena mga ropa biglang nag-init dito para sa koponan ng Gilas Pilipinas. Una mga ropa, left side corner 3-pointer. Pumasok yan para kay Kiefer Ravena, basket is good. At sumunod mga ropa dito sa may right wing 3-pointer. Pumasok din yan para kay Kiefer Ravena. At ito mga ropa, nakakuha siya ng good penetration dito. What a layup ang ginawa dito ni Kiefer Ravena. At ang gandang pasa ang ginawa ni Jordan Clarkson papunta kay Kai Sotto dito sa may gitna mga ropa.
Avena.
At eventually, nagtapos ang game na to sa score na 84-46. Tambakol ng 38 points ang koponan ng Saudi Arabia sa koponan ng Gilas Pilipinas.
Pes.
Present nga si BBM dito mga ropa at hindi naman siya nagdismaya sa pinakitang performance dito ng koponan ng Gilas at syempre ni Jordan Clarkson na isang NBA player. Ngayon mga ropa, sa paparating na game ng koponan ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Saudi Arabia, anong masasabi nyo?
Yer.
Ano inyong prediction?
Mat.
Makukuha na ba natin ang quarterfinal spot ngayong paparating na FIBA Asia Cup? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.